Hi guys. Ito yung ginagawa namin itong Holy Week. Nag-ayos na aking halaman. Oh. Ayan na. Nagbawas na yung aking mga halaman. Tapos, kasi yung aking bubong tumulo. Ayan oh, puro kalawang na dahil sa halaman. Tapos, <laughs> pinturahan ko guys. Ayan oh. Kulang man ng pintura. Ayan. Patsi-patsi lang. <laughs> Ayan. Ayan oh. Ayan ang bagong ayos ng aking mga halaman guys. Ayan. Tapos natuwa ako kasi yung isang halaman ko guys. Namulaklak na yung aking ano bang tawag nung puno na yun. Uh, alatiris. Maliit pa siya guys. Di man makuha. Ayan oh, yung puno na yan. Yung puno na yan guys. Ayan. Ang laki na yan ah. Ayan. Yan yung namulaklak na siya guys. Bagong ayos naman yung aking mga halaman ngayon. Hinihingal nga ako. Kapagod din. Ganun talaga ang buhay. Ayan. Bagong ayos na mga halaman ko guys. Kasi yung aking bubong, kawawa pag tag-ulan na. Tutulo, tulo na naman. Iiyak ang aking bubong pag tag-ulan guys. Ito yung nag nagtatapal naman ng butas ng aking ng aming bubong. Yan, nagtapal. Grabe guys. Yan, ang lalaki na aking tanglad. May bago akong tanim guys na ano. Ayan, alokbati. Ano yan, yung mga tinalbusan ko na alokbati, tinanim ko yung tangkay. Ayan guys. Ayan, namulaklak na yung aking mga halaman. Ayan. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye.